Sa isang maliit at tahimik na lugar, may nakatira na binata na nagngangalang Pedro. Si Pedro ay kilala sa kanyang kabutihang loob at pagiging mapagbigay sa kanyang kapwa. Sa kabila ng kahirapan ng kanilang pamilya, hindi nawawala sa kanya ang ngiti at handang tumulong sa mga nangangailangan. Isang umaga, habang si Pedro ay naglalakad sa palengke upang magbenta ng mga gulay na ani ng kanilang pamilya, siya ay napansin ang isang batang palaboy na nagugutom at tila walang kahahantungan. Hindi nagdalawang isip si Pedro na tulungan ang bata at pinakain ito ng agahan. "Ano ang pangalan mo, batang makulit?" tanong ni Pedro na may ngiti sa kanyang mga labi. "Jomar po," sagot ng bata habang ngumiti rin. "Mabuti naman at nasumpungan kita. Tara, magkape tayo sa tindahan ni Mang Pedro," na agad pinapayag ng batang si Jomar. Mula noon, naging magkaibigan sina Pedro at Jomar. Sa bawat umaga, inaanyayahan ni Pedro si Jomar na magkape sa tindahan ng kanilang pamilya. Ipinapamalas ni Pedro sa kanyang bagong kaibigan ang halaga ng pagiging mabuti at mapagbigay sa kapwa. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na nagtulungan sina Pedro at Jomar. Natutunan ni Jomar ang mga bagay-bagay mula kay Pedro, tulad ng pagiging masipag at mapagkumbaba. Sa tuwing may oras, sinasamahan ni Pedro si Jomar sa paghahanap buhay. Sa tulong ng pagtuturo ni Pedro, unti-unti nang natutunan ni Jomar ang kahalagahan ng edukasyon at disiplina. Isang araw, habang naglalakad sila sa kalsada, nakita nila ang isang lumang aklatan na may tarpaulin na nagsasabing libreng pag-aaral para sa mga batang palaboy. Hindi maglaon, sumali si Jomar sa programa at nagsimulang mag-aral ng may determinasyon. Sa loob ng ilang taon, masigasig na nag-aral si Jomar at nakamit ang mataas na marka. Sa tulong ng komunidad at pamilya ni Pedro, nakapagtapos siya ng mataas na paaralan at natanggap sa isang kilalang unibersidad. Sa araw ng kanyang pagtatapos, isang espesyal na bisita ang dumating, si Pedro, ang kanyang kaibigan at tagapagturo. Buong puso niyang pinasalamatan si Pedro sa lahat ng tulong at gabay na ibinigay nito sa kanya. "Sa iyong kabutihang loob at pagmamahal sa kapwa, ikaw ang tunay na halimbawa ng pagiging mabuting tao, Pedro," sabi ni Jomar na puno ng pasasalamat. Napuno ng kasiyahan at pagmamalasakit si Pedro sa tagumpay ng kanyang kaibigan. Sa pagtatapos ng araw, nagbalik sila sa kanilang mga tahanan, dala ang mga alaala ng pagtitiwala, pag-aaruga, pagpapahalaga sa isa't isa. Sa puso nila, alam nilang ang kabutihan at pagmamalasakit sa kapwa ang tunay na yaman na hindi kayang mabili ng anumang bagay sa mundo.